Hi guys, papakita ko lang sa inyo kung paano mag-change ng bagong screen ng cellphone kasi yung cellphone niya na iPhone ay nalaglag.
Hier ist der Akku, den kannst du auch tauschen, siehst du? Kannst du auch selber machen.
Genau. Ah, guck mal da.
Mhm.
Pwede rin battery. Meron din siyang palang battery na pwede mong palitan. So, kasi yung iPhone niya ay nalaglag sa trabaho. Buti na lang yung luma niya, hindi yung bago. Kasi ito yung bago niya, di ba? So, palitan niya ng bagong screen. Yan, nakita ninyo. So, parang makakatipid din sa ano, sa pag-repair. Kasi pag na-repair, pag gusto niyo i-repair yan, so gaya na ngayon, no, dahil nasira yung kanyang screen, ay magbabayad talaga ng 100 plus, mga 200 plus na lang siguro pag nagpa-repair. So, euro yun, no? At bumili na lang siya ng bago, yan, no? Yan, ilalagay, ididikit niya dyan.
Das sind die Schrauben. Ich dachte, das wäre Dreck.
Oh, da musst du aufpassen.
Oh, die sind so klein, ey.
<laughs> Und yan, ilalagay niya yan yung bagong screen. Kasi yung screen, di ba, madalas nasisira dito pag nalalaglag. Inalaglag talaga, as in talagang nalaglag sa trabaho niya. Kaya yun, kaya kailangan niyang palitan ngayon ng bagong screen. Ayan, so kailangan daw yan buksan yung tatlong ano, parang ano siya. Yun. Ang hirap buksan guys, grabe talaga. Wey. Kailangan talaga professional ka dito. Yun, para maano siya, maukab. Yun. Ang galing naman. Yan ang luma guys. <laughs> So itapon na yan. Ayan oh. Nabasag talaga, as in basag. Ayan. Yan. <laughs> Yan, may bago na siya. Yan. It's bubuksan naman niya.
Das ist wieder andere.
It's bubuksan naman niya itong ano. Kailangan guys, mayroon tatlong ano, tatlong gagamitin na parang pang ano, pang ano talaga, pantanggal. Ayan no. Yan, man muss hier rein.
Hier in die Ecke.
Was ist andere Farbe?
Ist nicht andere Farbe, ist die gleiche Größe.
Eine andere große.
Nein, ist die gleiche Größe.
Tingnan nyo, ang liliit ng mga screw mo. Screw, so screw. Uy, kaliliit guys, grabe. Kailangan talaga marunong ka dito. Nanonood din kami sa YouTube kung paano. Yun, natanggal na niya. So, pupunta na yun siya sa doon sa lumang ano, tatanggalin yung screw dyan. Ayan. Kasi yan po yung nabasag eh, na screen.
Guys, bago pala, anyway, by the way, bago pala mabuksan yung screen, guys, kailangan talaga na i-ano ninyo, <clears throat> i-warm talaga ninyo with ano, itong ginagamit ng asawa ko, Föhn. Hair dryer. Kailangan i-hair dryer ninyo muna sila para matanggal yung ano, kasi naka ano kasi yan eh, nakadikit. Natapos na sa wakas yung ano niya, yung kanyang cellphone. Ayan, parang bago na siya, oh. Parang mukhang bago na naman. Ayan, yun yung nasira kanina yung screen. Ayan, nagiging bago na naman, oh, di ba? Ang galing. Galing-galingan yan mag-ano eh, mag-ayos ng ano, mag-repair. So, ayan guys, meron siyang binili of course na cover para hindi na daw malaglag, guys. Ayan, para pag just in case na malaglag, hindi na siya masisira. Meron na siyang pang, ano, pang ano ba tawag doon? Pang ano talaga?
Leder, ne?
Aus, ano daw to? Leather talaga siya, guys. Oh. From ano talaga siya. Leather. And pag nalaglag yan, at least naman guys, ay meron na siyang protection, o, diba? O, hindi guys sa akin, ang protection ko lang talaga dito guys, ay yung ano, ito lang talaga siya. Ito yung iPhone ko na ano ha. Yung luma kong iPhone dati, pero maganda pa rin siya, pero hindi siya nasisira kasi alam naman ninyo, maingat ako sa gamit. At sa kanya naman ay ito yung ito yung mga luma naming iPhone. Oh, yan. Ang sa kanya kasi nalaglag. Yan pala. Yan guys. And see you. Magkain muna kami. Next reel. Bye-bye.